Yun, no? <laughs> Pang content lang. Nag-deliver si Kenneth ng Bendix. You know? Bike check. Naka FSN, Pizza Pie, D1. Naka Shark. Naka digital HRD. Inner, kulay pink. Outer, kulay white. Ano to? Goshi?
Hindi eh, Taiwan.
Taiwan na parang Goshi. Yan, oh. TWPO. All stock. Rubber. Naka KN na kick. Yes. Naka TFC na panggilid. Naka TWPO na gear cover. O ano ba to? KN din ba tong HRD na brake arm?
HRD.
O, kompleto yan, no? Merong side stand, may center stand, stock carb, naka airbox. Naka, ano ba to? May design na taillight. CMR. Nagkaroon din ako ng ganito dati. Taiwan. Big Disc. Ano to? Shark. Shark and Koso halos parehas mga boss sa mga baguhan natin. Ito yung mga sinaunang brand. Yan, CMR, Shark and Koso, halos same sila ng manufacturer. Di ko lang alam kasi parehas na parehas yan na floating design. Tapos yan, naka stock din. Tapos pang 220 na bracket. Oh. Ang simple-simple lang mga boss, oh. Pero madugo na yan. <laughs> So ayun yung mga alaga natin. Naka LED na rin. Oh. Magkano bili mo rito sa brake lever mo net?
1.5 eh.
1.5? 1.5? Oh, ayan oh, brake lever lang, 1.5 na. Oh. Itong ano, parilya. Likuran.
Bigay yan ni Luga eh.
Oh. <laughs> Oh, galing daw kay Reggie yan.
Kinukuha nga eh. Bibigay na, hindi nakuha.
<laughs> So, ayan na, simpleng-simple lang, D1. Ano ba to? Taiwan chassis, no?
Oo, Taiwan.
Oh, Taiwan chassis. Dalawa kasi ang chassis ng Dio, mga boss, Dio 1. Isang Taiwan tsaka isang Japan. Ang Taiwan, pa-square yun nandoon. Tapos pag ang Japan, bilog lang na sa swing arm. Yan ang mga pagkakaiba. Meron ding engine crash guard, may tapalodo sa likuran, sa ilalim. Yun, no? Yan, mga boss. Oo, ako yun. <laughs> Nagsusukat ako ng port duration ng ating makina. Yan, oh.
Tapos, andito yung mga alaga natin sa labas. Kakatapos lang nito kaninang mag-break in. Pinatay ko na muna. Ito, tukod sa ano, mababali na yung ano, yung gauge eh. <laughs> Wala na, hanggang doon lang eh, sagad na rito eh.
Ay, nakabili na.
Tapos to, hindi ko naman.
Ito ba yung naka... Ay ba?
So, yun lang. Na dumaan dito si Kenneth dahil nag-deliver nga ng Bendix. Yun, no. Oh, shoutout, shoutout sa inyo lahat yan mga boss. Magandang magandang hapon sa inyo.